Ice cream good. Ginger. Luya muna mga idol. Una luya. Sunod bawang mga idol. Bawang, gisa-gisa, halo kayo ng kunti, ganyan. Opya, mani popcorn. Ay, mga idol. Mm, bango. Mm. Pwede na siguro to mga idol. Lutong bahay, tinolang manok. Sunod, sibuyas mga idol. Okay. Op. Sabay halo-halo, mikos-mikos. Opya. Op. Ano naman lang muna. Kailangan yung mga panakot, bago mo ilagay yung manok, lutong-luto yung panakot mga idol. Ganyan yung sikretong lutong bahay. Sunod idol, ito nakamarinate ng asin to para matanggal yung langsa. Tsaka hinugasan ko na to mga idol. Opya. Isang kilo to mahigit mga idol, isang kilo. one sixty-seven. Op, lakasan natin yung apoy mga idol. Yan. Mikos, mikos. Yan. Mikos, mikos. Mikos, mikos. Okay mga idol. Tanglad habang minikos-mikos natin yan mga idol. Okay. Okay. Masarap kasi ito pag ginigisa. Bago lagyan ng sabaw. Takpan natin yan mga idol. Okay na yan. Mikos natin siya. Kailangan may tanglad mga idol para matanggal yung langsa niya. Pagkatapos ng mikos-mikos yan mga idol, lagyan na natin ang yung sabaw mga idol. Yan, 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 yan mga idol. Yan, isang banyerang sabaw. Hmm. Tapos. Ito mga idol, ang sekreto ng bayan. Nag-iisang Knorr Cubes. Yan mga idol, yan ang pinakamasarap sa lahat. Op, may kalahati pa mga idol. Lagyan pa natin ng kalahating Knorr Cubes. Okay. Mikos-mikos na. Buksan natin mga idol. Oy, kumulo na mga idol. Kulo na. Ito mga idol. Ilagay na natin yan. Yan. Hindi papaya. Upo to mga idol. Kaya ngayon lang natin nilagay kasi mas mabilis maluto yung upo. Okay. Bagong menu.
Dami mga idol. Up! Takpan natin mga idol. Takpan na naman natin. Takpan.
Go.
Buksan na natin mga idol. Ayan na. Kumukulo na yung tinolang manok namin. Mga idol, sa kalam nyo, sa kalaman nyo, tinanggal na namin yung bula nito. Kaya wala nang bula yan. At saka lagyan na natin ng mikos-mikos yan mga idol. Yan o, mikos-mikos yan o, yan o. Oh, ang mga mikos-mikos dyan. Oh. Parang sabaw pa lang, ulam na. Huh? Tikman natin mga idol, tikman natin daw. Ah, lasang manok talaga. Mga idol, sunod na yan. Lagay natin yung malunggay, mga idol. Yan, daming malunggay yan, oh. Malunggay. Isang lutuan namin, idol, isang kilo kalahati na manok. Oh. Yan. Tapos yan mga idol, wala na. Takpan na naman to. Tsaka luto na yan. Kain na na.